Pagpasok nga lang po namin ng Nlex ay nakita ko po agad itong 546 na napakagandang bus ng Victory, mga kagenggeng. Ito nga po yung binlog ko nung nakaraan sa Caloocan. Nagulat na nga lang po ako at nakasabay nga po namin dito sa Nlex at bumabiyahe na pala siya. Pilit nga po namin dinidikitan ng aking driver at baka mamaya po kakilala pa po namin yung nagda-drive po na itong Victory Super Deluxe. Alam nyo ba, mga kagenggeng, dati nung bata ako, umuwi pa lang po kami ng probinsya. Sa Victory na rin po kami sumasakay. Tapos dito rin po pala ako magtatrabaho. Hindi ko rin po maipaliwanag kung bakit gustong gusto ko yung trabaho at sobrang saya ko dito sa pangungunduktor, mga kagenggeng. Hindi pa nga po namin maabutan at hindi pa po kami makadikit dahil sobrang bilis talaga nitong Volvo na to at sobrang kondisyon. Bukod pa po doon, ito po ay bagong-bago at brand new. Alam nyo ba, mga kagenggeng, ito po yung pinaka high class ng Victory tsaka po yung Royal Class. Isa po ito sa mga pinipilahan po ng mga pasahero na gustong gusto po nilang sakyan. Ang biyahe nga po nito, Kamias to Ilagan. Sa ngayon po, ipabalik na nga po siya sa papuntang Manila. Hindi pa nga po kami nakakadikit ng aking driver. Alam nyo ba, mga kagenggeng, Iveco nga po ang aming gamit na bus. Tapos itong Victory Liner, Volvo. Ayan at lumalapit na nga po tayo, mga kagenggeng, konting-konti na lang. Halos magkadikit na nga po tayo eh. Tingnan nyo naman po, oh, napakakinis na itong bus na to. Lumipat nga po tayo sa left side para po mas kitang-kita yung gilid. Tingnan nyo naman po at sobrang kinis na itong bus na to. Tingnan nga po namin yung driver kung kilala po namin. Kaya lang po hindi pala namin kilala. Nagpapakitang gilas nga po itong Volvo na bus number 546. Tingnan nyo naman po, napakalakas pag sa rektahan. Kahit ilang bundok po ang akyatin niyan, baliwala lang po yan. Parang pineplex niya nga lang po yung sarili niya. Tingnan nyo naman po at quality quality manakbo. Sobrang walang ingay at talagang para ka lang nagduduyan kapag namemreno. Alam nyo ba, mga kagenggeng, pwedeng pwede ka na palang matulog ng nakahiga dito kasi super deluxe nga po at natutupi nga po yung mga upuan niya. Kung nasi-CR po kayo, nadjijingle man, ayan, nandyan po, may CR din po yan. Halos kumpleto nga po at may saksakan na rin po ng charger, may wifi. Kaya kung sasakay po kayo papuntang norte, ang terminal po ng Victory, Sampaloc, Cubao, Pasay, Caloocan. Special shoutout ko na rin po pala si Ma'am Pauline Ortega, si Sir Angelo Angeles, si Ma'am Herminia Gatchalian, pati na rin po pala si Ma'am Sam De Los Reyes. Alam nyo ba, mga kagenggeng, maraming salamat po talaga sa inyo dahil may 15,000 followers na nga po tayo. Special shoutout ko na rin po pala sa mga bagong followers at di ko na rin po kayo maisa-isa sa mga viewers dyan, lagi nakasuporta sa aking video. Paki-follow, like, and share na din po sana tong aking vlog. Maraming maraming salamat. See you in my next vlog. Bye-bye!